Pababain mo yung babaeng yan. Oh.
May mag-video reaction po tayo ngayon for today's video mga kamimi. Nakakalungkot talaga no, kaya minsan ang hirap tal talaga magtiwala ng kaibigan. Hindi ko inaano naman, hindi ko hindi ko nilalahat. Pero yung kaibigan na yun pala yung tutuklaw, yung ah, ganun pa tunog ng ahas, yung ahas, yun pala yung tutuklaw sa at sisira ng kung, kung may asawa kasi sira ng relasyon mo. Kaya kailangan talaga hindi lahat isasabihin mo, be, kasi nakakalungkot talaga itong si Ate Ami. Dahil nga yung kaibigan niya na talagang tinulungan niya, binigyan niya ng ano, yung kung anong kailangan, tapos yun pa yung tutuklaw, parang kumakatok na ahas, yun pala, ahas siya, best! So shout out kay Ma'am Mary, nakakaano yung ginawa mo, be, nakaka, di ba mga mi, yung parang, parang kapatid mo na, tapos sabay tutuklawin ka ng gano'n. Huling-huli na kayo sa akto, mi, nahuli sila sa hotel. Yes, yung best friend niya at yung asawa ni Miss uh, Madam Ami. So talagang, 'di ba, nakakagigil yung ganun na talagang binigyan mo ng ano, kung yung friend kayo tapos biglang tutuklawin ka. So ngayon mga mi, talagang kawawa si Mami kasi si Ma'am Ami kasi nga, 'di ba? Hindi sila, hindi talagang si Ma'am Ami na lang ang umiwas at lumayo at pumunta sa pamangkin niya, doon siya natulog kasi, be, yung asawa niya na nagbibigay ng ano, suporta sa kanya. Siyempre, may, may sakit, may dinadala, may sakit si Ma'am Ami. So, kailangan niyang magpa-check up. Wala siya, nga nga. Doon niya binigay lahat sa kabit niya, doon sa best friend niya. Oh, ex-best friend niya, Ma'am Mary. Anong klaseng babae ka, di ba? Kung sino pa yung alam mong parang kapatid mo, yun pa yung tutuklaw sa'yo. At isa pa, okay sana kung kagandahan ka, girl, may Ma'am Mary, di ba? Yun ang lagi kong sinasabi, be. Ito lang mga sasabi ko mga kabino, mga bit man lang kayo, siguro ninyo mas maganda pa sa original. My God, nangabit pa kayo, matsaka, tsaka nes pa sa, sa original. Anong nakain nyo, be? Siguro there's something uh, hot for that person, kaya nanggigigil ka. Pero, be, kung ganda man lang, mas maganda si Miss Ami o si Madam Ami kay kang Ma'am Mary. Oh my God, ano nakain ni, uh, ni Kuya Sir Alberto? Sinayang mo yung tao na magmamahal sa'yo. Ito kasi, be, uh, nangangabit, pag tumanda, babalik sa original. Yun yung, yun talaga yung ano eh, kung ng buhay ng, ng ano eh, pag tumanda na, saka babalik sa original. So, hindi na mapapatawad ni Ma'am Ami dahil binigyan na siya ng ano, binigyan na siya ng chance. Ngayon, nasa Tulfo na sila. Shout out, uh, Boss Tulfo. So, uh, nanghingi ng sorry. It's a big no. Tama si Ma'am Ami. Tama yung siguraduhin ninyo na mas maganda pa ako sa original yung kakabit sa'yo. Diba? Hindi mapapahiya. Diyos ko.
Ano ba yun? Parang natulala ako, be. And of course, di ba, ang kapal din ng, ng, ng kaibigan ni Ma'am Mary, ang kapal din ng mukha mo, dapat makasuhan ka rin kasi, di ba, ipapaano mo pa si Ma'am Mary, parang gagawa pa ng ano, na parang kayo pa matapang, di ba? Imbes na kayo ang mahiya-hiya, ang kakapal na talaga ng mga kaliskis nyo, nakakaloka, no? Minsan kasi, yung ano, tinuring mong kapatid, kaibigan, sinubuan mo na, pinakain mo na, nga nga, tutuklawin ka pa rin sa bandang huli, di ba? Ang dami-daming lalaki sa mundo, di ba? Yung kaibigan mo pa talaga. Alam ko, pera din yung dahilan nito, di ba, Ma'am Mary? So, nakakaawa lang. So, ngayon, magkakaso si, si Ate Ami, ituloy mo yan, Ma'am Ami. Deserve mo yan. Di ba, akalain mo wala kang sustento? Doon binigay lahat sa kabit. Makatarungan ba yan? Tapos magsusuri ka ngayon, bibigyan, binigyan ka na pala ng chance, nga nga.